Hello everyone! So ayan, kamusta? Panibagong gala na naman with Dyra the Explorer. So ayan, kasama ko ulit ngayon ang aking mga pinsan, si Ate Queen, si Ate Sheila, si Ate Faith, and si Ate Jack. Ayan, and then ang nasa unahan naman ay si Kuya Jimuel at saka ang Tita Monique. And then ayan, ngayon nga pala, ipupunta kami dito sa Seattle's West, dito sa Rosario, Batangas. Ayan, so nakarating na kami ngayon dito. And ayan, papasok na kami guys. So ayan, outfit check muna. So naulan, kaya t-shirt, leggings, and tsinelas lang muna tayo for today's video. And then ayan, um, nagpipili muna kung anong orderin. At ayun, nakakita na naman ako ng salamin, ng aking paboritong gawin, ng mag-video sa salamin. And then ayan, habang nag-iintay ng order, kwentuhan, tawanan muna. And then ayan, dumating na yung aming drinks. Yan ang una nilang sinerve kasi medyo matagal palutuin ata yung aming in-order na pagkain. And then ayan, kwentuhan. And then ayan yung drinks. And then ayan, tawa kami ng tawa kay Ate Faith kasi siya lang yung ibang in-order na food. Ano siya, sandwich na may apple na palaman sa loob. And then ayan, as usual, video-video habang iniintay ang order. Ayan. Ganyan yung hair ko kapag basa pa, talagang bagsak siya guys. Ewan ko ba. And then ayan, dumating na yung aming order. Ayan, pare-parehas kaming lahat ng in-order. <laughs> Sa food, ang naiba lang talaga ay si Ate Faith. And then ayun, after namin kumain, umalis na rin kami agad guys. Ayan, syempre habang nakain, kwentuhan kami, tawanan. And ayun, ang sarap lang sa pakiramdam na makasama mo yung mga pinsan mo na kaibigan mo pa. And then, ayun guys, that's all for today. Bye-bye!